Kaya ipinaliwanag ni Chen Zuan, hindi, kamahalan. Sa halip na ikaw ang magmana at magbantay sa Great Wu, mas mabuti na ako na lang ang maging iyong sakop at direktang protektahan ang Great Wu. Hindi ba mas maganda iyan? Hindi makapaniwala ang reyna sa kanyang narinig at tinawag itong imposible. Kalmadong sumagot si Chen Zuan, wala iyon, kamahalan. Ang Great Wu ay nilikha ko isandaang libong taon na ang nakalipas. Sa ganitong paraan, mapoprotektahan ko ang aking mga inapo. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang reyna mula sa kanyang pagkagulat. Ayon sa alamat, isandaang libong taon na ang nakalipas, ang Great Wu ay may nagtatag na patriarka. Maaari kaya si Chen Zuan iyon? Kaya, nagpasya siyang dalhin si Chen Zuan upang makita ang Great Wu. Samantala, sa loob ng Great Wu Dynasty, sinasakal si Wan Qing ng hari ng Dazhou, na hawak siya sa leeg gamit ang isang kamay. Lumaban pa rin kayong mga taga-Great Wu. Ito ba ang inyong panata na hinding-hindi isusuko ang kapangyarihan ng Dragon Vein? Aking munting prinsesa Wan Qing. Lumabas na sa Hongmeng Continent kung saan nangingibabaw ang martial arts, ang mga taong may talento sa paglilinang ay maaaring bumuo ng mga organisasyon sa paglilinang. Kapag naabot nila ang kanilang rurok, madali nilang mapapatay ang mga ordinaryong tao. Ang tanging paraan para sa mga ordinaryong tao ay sumali sa imperyo. Bagaman ang mga miyembro ng imperyo ay ordinaryong tao rin, mayroon silang kapangyarihan na lumaban sa mga naglilinang, ang kapangyarihan ng Dragon Vein. Gayunpaman, tanging mga emperador lamang ang makakakontrol sa kapangyarihan ng Dragon Vein. May mga kaso kung saan pinatay ng mga naglilinang ang mga tao ng isang dinastiya, ngunit sa huli, pinuksan ng hari ang buong puwersa. Sa makatuwid, gaano man kalakas ang isang naglilinang, hindi nila kayang labanan ang kapangyarihan ng Dragon Vein ng isang emperador. Ngunit mayroon ding mga depekto ang dinastiya. Maaari lamang magkaroon ng isang emperador ang dinastiya na may kapangyarihan ng Dragon Veins, at ang kapalit ng paggamit nito ay ang buhay ng emperador. Kaya nang mahawakan ng hari ng Great Zhou Dynasty ang talento sa paglilinang, agresibo niyang pinalawak ang kanyang pagnanais para sa kapangyarihan ng Dragon Vein ng mundo, at ang Great Wu ang kanyang huling hinto. Ang pinakakailangan ng emperador ay mahabang buhay. Hangga't isinusuko ng prinsesa ang kapangyarihan ng Dragon Veins, handa siyang bigyan siya ng talento sa paglilinang. Bukod pa rito, nakapaglinang na siya ng libu-libong taon ng buhay at naging isang malakas na King Realm expert. Kung tumanggi ang prinsesa, magpapasya siyang patayin ang lahat ng tao ng Great Wu.
Mabilis na nagsalita ang mga ministro sa gilid, sinasabing hindi maaaring isuko ng prinsesa ang kapangyarihan ng Dragon Veins. Kung gagawin niya, kokontrolin ng Great Zhou ang Great Wu. Mamamatay ka rin. Sa kabila ng banta, hindi na siya nag-atubili pa. Agad niyang tinipon ang enerhiya sa kanyang kanang kamay, naghahanda na patayin sila. Sa kritikal na sandali, biglang sumabog ang enerhiya ng prinsesa, na dahan-daang nawala sa kamay ng lalaki. Isang puting banal na dragon ang lumitaw sa kalangitan. Hahaha, sa wakas, lumabas na. Isinuko ng nag-iisang batang prinsesa ang kanyang buhay upang i-activate ang kapangyarihan ng Dragon Veins upang iligtas ang Great Wu. Ngunit sa harap ng ganoong atake, nanatili siyang kalmado at pinaniniwalaan pa nga siya. Napakawalang kwenta, akala mo ba, isang batang dragon, ay matatalo mo ako? Bago pa man siya matapos magsalita, direktang pinatay siya ng prinsesa. Malapit na ring mamatay ang prinsesa mula sa pagkaubos ng kanyang puwersa ng buhay. Malungkot na tiningnan ng mga ministro ang lahat, ngunit bigla silang tumingin sa likod nila ng may takot. Hahaha, sino ang nagsabing patay ako? Ako ang Dragon Slayer na personal na hinirang ng Great Zhou, at nakakolekta ako ng dose-dosenang kapangyarihan ng Dragon Vein para sa Great Zhou. Paano ako mamamatay ng madali? Sa pagkakita sa muling pagkabuhay ng kaaway, hindi makapaniwala ang mga ministro. Paano nagkaroon ng nakaligtas sa tama mula sa Dragon Veins? Hindi ito ang oras para sila ay magulat dahil ang kalaban ay dumating na upang pumatay. Nagbigay siya ng isang nakamamatay na suntok sa prinsesa, at ang kanyang katawan ay agad na nagsimulang lumaki habang paulit-ulit niyang sinipa ang namamatay na prinsesa. Alam mo ba ang mga benepisyo ng mahabang buhay? Walang magawa ang mga ministro na tiningnan ang nangyayari. Huwag! Limitado na ang natitirang buhay ng prinsesa, at ang isa pang tama ay tiyak na nakamamatay. Sa huling sandaling ito, walang magawa ang prinsesa na tiningnan ang kanyang kaaway. Haha, mamatay ka para sa akin. Patuloy na lumaki ang kanyang katawan, at tila sisirain niya ang sarili, ngunit bigla, siya ay sinampal at pinadapa. Ang pagsabog ay umalingawngaw sa buong kalangitan. Lumabas na sa wakas ay dumating si Chen Xuan at nakialam sa tamang oras. Walang paniwala na tiningnan ng mga ministro ang langit. Emph, akala mo ba ay makakaya mong patumbahin ang Great Wu sa iyo lang? Lumiko sila sa tunog at nakita na ito ang hari ng Haoyu Kingdom. Bakit ka narito? Tanong nila. Kung makikialam ka, sisirain ng Great Zhou ang iyong bansa. Hindi nila alam na ang taong nasa harap nila ay walang iba kundi ang Patriarch Chen Xuan.
Ngayon, dapat kang mag-alala na masisira ang Great Zhou. Ganti nila, saka lang nila nalaala, maaari kaya ito mula sampung libong taon na ang nakalipas. Bigla, tumangala si Chen Zuan sa langit ng may pagtataka. Ang kaaway, nakagagaling lang sa pagkawasak, ay himalang nabuhay muli. Haha, sino itong Zuanchen Emperor? Kahit ang Jade Emperor ay hindi ako kayang patayin. Gumawa ako ng kontrata sa sampung libong mandirigma ng aking bansa. Bawat beses na ako ay mamatay, ito ay pasan ng aking mga mandirigma. Kanina, kumonsumo ako ng isang mandirigma. Ngayon, pasasabugan ko ang isang daan at papatayin ko kayong lahat. Hindi nakakagulat na palagi siyang gumagamit ng suicide attacks. Kung ganoon, pakiusap dalhin mo ang prinsesa at tumakas. Gayunpaman, nanatiling kalmado at nakakolekta si Chen Zuan. Tinanong ang reyna sa tabi niya, nasaan ang kanilang bansa? Matapos malaman na ito ay nasa hilagang kanlurang rehiyon, hindi inaasahang inangkin niya na malulutas niya ito sa loob ng sampung segundo. Emph, akala mo ba ay malulutas mo ako sa loob ng sampung segundo? Anong biro? Ngayon tipunin ang kapangyarihan ng isang daang buhay ng tao, at halos pasasabugan na kita sa loob ng sampung segundo. Kayong lahat, lumapit kayo sa akin. Ngunit bigla, nagalit siya at naramdaman na mayroong mali. Tila may lumitaw sa langit ng kaharian. Mabilis na bumalik ang kanyang banal na pandama, at nagulat siya sa tanawin sa harap niya. Ano ito? Bigla, naging mabangis ang kanyang mukha, at isang malaking kamay ng puwersa ng batas ang lumitaw sa ibabaw ng kalangitan ng kanyang bansa. Sa isang malakas na putok, ang buong bansa ay nawasak ng isang palad, at sampu-sampung libong mandirigma ang nawala. Mabilis na bumalik ang kanyang banal na pandama sa kanyang katawan, ngunit huli na ang lahat. Sa isang malakas na putok, lahat ay tumangala sa langit ng may pagtataka. Nagtaas pa nga si Chen Zuan ng isang protective shield upang maiwasan ang pagbagsak ng mga labi. Tapos na, nawala na ang bansang ito sa mapa. Nanginginig sa takot ang mga mamamayan ng Great Wu, na mangha na mayroong makakawasak ng isang bansa ng ganoong kadali. Siya ba talaga ang His Majesty Zuanchen? Ngayon lamang napagtanto ng reyna ang nangyari at nagpasalamat na hindi siya kumilos ng padalos-dalos. Kaya, kamahalan, ibigay mo sa akin ang susunod na utos. Kung gayon, pakiusap ay gamutin mo agad si Wan Xing. Opo, kamahalan. Matagal nang nagngangalit ang sistema. Sumusuko ako. Paano mo laging nakakahanap ng paraan para i-glitch ang sistema? Ngunit ngumiti lamang si Chen Zuan at sinabi, sistema, wala akong direktang ginawa.
Sinunod ko lamang ang mga utos ng kamahalan. Nagbuhos si Chen Zuan ng isang lawa ng Jade Spring Divine Brew at pinayagan si Wan Qing, na naging dragon, na magpahinga at magpagaling dito. Ipinapaalala ng reyna mula sa gilid. Dakilang kapangyarihan, bagaman mayroon kang Yukon Divine Brew, na sapat ang yaman upang makipagkumpetensya sa isang bansa, wala itong silbi. Ang Poison Dragon Resentment sa Little Princess ay mula sa Great Zhou Dynasty. Ito ay nilikha ng medical god para sa hanggal na pinuno isandaang libong taon na ang nakalipas. Kapag nalason, hangga't ginagamit ang kapangyarihan ng Dragon Vein, mapapabilis nito ang pagkonsumo ng buhay. Maliban sa Medical God's Divine Silk Holy Heart Needle, wala nang ibang paraan, ngunit ang nag-iisang Holy Heart Needle ay dinala ng Medical God sa ibang kontinente matagal na. Humagulol ang reyna sa pagkabigo, ngunit sa susunod na segundo ay tiningnan niya si Chen Zuan ng may gulat. Napapalibutan si Chen Zuan ng siyam na banal na karayom. Paano mo nalaman na mayroon lamang isang Divine Silk Holy Heart Needle? Patriarka, mayroon kang Divine Silk Holy Heart Needle. At mayroon kang siyam sa mga ito. Ipinaliwanag pagkatapos ni Chen Zuan, ang medical god na binanggit mo ay ang aking alagad isandaang libong taon na ang nakalipas, at siya ang pinakamasamang estudyante na tinuruan ko. Orihinal, mayroong sampung banal na karayom, ngunit napakawalang silbi niya at isa lamang ang natutunan, at sinaktan pa niya ang kanyang sariling mga tao. Sa susunod na makita ko siya, sisipain ko siya. Nagulat ang lahat. Ang medical god ay disipulo rin ng dakilang kapangyarihan. At sa paningin ng patriarka, isa lamang siyang masamang estudyante. Minanipula ni Chen Zuan ang mga banal na karayom at lumapit kay Wan Qing. Huwag kang matakot, Wan Qing. Ako ang iyong patriarka mula isandaang libong taon na ang nakalipas, at ngayon ay aalisin ko ang Poison Dragon Resentment para sa iyo. Sa kabilang panig ng libingan ng Spiritual Clan, matindi ang labanan ni Zhu Wuyan at ng iba pa. Kailangan ba talagang ipagpatuloy ang labanan para lang sa isang binti? Kaninong disipulo kayong mga taksil? Dapat ay sa Tightwad Sect. Naghahanap at nagtitipid, nakakadiri. Nagtataka ako kung magagalit si Chen Zuan kapag narinig niya ito, ngunit hindi na matiis ni Chen Daorang. Paano mo nang ahas na insultuhan ang aking patriarka? Ang amo mo ang kuripot na naghahanap. Tama, ang buong sekta niyo ay mga kuripot. Mga hanggal, naguguluhan ang number one sect sa mundo, hindi makasunod ang kanilang mga mata sa kanilang mga galaw, maaari lamang silang sumigaw, tigilan na.
Huwag nang lumaban. Kung ipagpatuloy niyo ang labanan, hindi babukas ang spiritual tomb, at lahat tayo ay mapupuksa. Bigla, isang boses ang narinig mula sa spiritual tomb, tahimik. Wala nang kalokohan. Ako ang tagapagbantay ng libingan ng spiritual clan, responsable sa pangangasiwa ng bawat pagsubok. Ipinapahayag ko na ang sinumang makakarating sa kaibuturan ng libingan ay makakatanggap ng pinakamataas na kapalaran at mana. Ang tuktok ng baging ay ang pasukan sa libingan. Mangyaring pumasok sa sarili ninyong pagpapasya. Ipinapahayag ko na opisyal ng bukas ang libingan ng spiritual clan. Naantala ang apat at medyo nalito, ngunit labis na natuwa ang mga tao sa ibaba, hahaha. Sa wakas ay bukas na ang spiritual tomb. Nakaligtas tayo. Mabilis na pinakilos ng lalaki ang kanyang paglilinang at sumugod patungo sa pasukan, ngunit bigla ay nakatagpo ng isang malagim na kamatayan sa mismong lugar. Matapos mabuksan ang spiritual tomb, si Hanma Yujiro, upang tabyusan ang kanyang nakaraang kahihiyan, humakbang pasulong gamit ang Dragon Slaying Sword, sinusunog ang buong paglilinang niya, nanunumpa na magiging una na makapasok sa libingan. Aba, bata, medyo baliw ka ngayon. Shen Daorang, bilisan mo, malapit na siyang lumampas sa iyo. Hindi nila alam na papatayin si Hanma Yujiro sa susunod na segundo. Nakatingin ng blonde sina Chen Daorang at Luo Qingchen, habang buong pagmamalaking nakatayo ang matandang lalaki ng spiritual tomb, nakalimutan niyo ba ang mga patakaran ng aking spiritual clan? Nang ahas na gumamit ng spiritual energy sa harap ng aking Ling clan. Hanma Yujiro, bobo ka. Hindi ba sinabi ko sa iyo bago ka dumating? Nakakaawa ang number one warrior sa mundo, nang magsimula pa lang tayo, tapos na kaagad. Nalilito ang mga nanunood. Paano tayo makakaakyat ng hindi gumagamit ng spiritual energy? At mukhang buhay ang baging na ito. Kaya, ang tanging paraan para makapasa sa pagsubok na ito ay sa pamamagitan lamang ng pisikal na lakas upang umakyat. Bagaman naglalabas ng lason ang baging, kung mas matanda ka, mas malakas ang resistensya mo sa lason. Kaya nga ang mga matatanda lang ang dinala namin ngayon. Mga kabataan, panoorin niyo na lang ang pagganap ng ating mga matatanda. Hanma Yujiro, dadalhin ko ang iyong kalooban at tutulungan kitang manatiling nangunguna sa kanila.